Kotseng paikot-ikot sa isang park, 10 taong gulang na bata ang driver. Kung titingnan ay nakakabilib na malaman na ang isang bata ay natutong magmaneho sa murang edad. Pero hahanga ka pa ba kung makakasalubong mo ang isang bata sa Minnesota, USA na nagpapaharurot ng isang kotse sa isang inappropriate na lugar? Ano ang buong kwento? Alamin. Sa isang playground sa Minnesota, USA, kung saan maraming batang naglalaro, makikita sa isang footage ang isang sasakyan na mabilis ang takbo at paikot-ikot sa loob ng park. Napag-alaman na 10 taong gulang na bata pala ang driver nito. Ang problema, bukod sa wala pa ito sa tamang edad para makakuha ng lisensya, napag-alaman na nakaw ang nasabing sasakyan. Agad namang inaresto ang bata at kinasuhan ng reckless driving at receiving stolen property. Bukod pa riyan, napag-alaman din na inireklamo na rin ito noon ng pagnanakaw ng sasakyan. Kaugnay nito, mabuti naman at walang nasaktan ang insidente. Ikaw, anong masasabi mo sa pambihirang pangyayari na ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.